Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba? Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan.
Si Ramona Anndrew Blythe Daguio Gorostiza, ipinanganak noong ikalabindalawa ng Marso taong dalawang libo't tatlo, na kilala bilang si Andrea Brillantes, pagbigkas sa Tagalog, Brillantes, ay isang Pilipinong artista, modelo at negosyante. Sinimulan niya ang kanyang karera bilang isang child actress, nagdebut sa sketch comedy show na Goin' Bulilit, matapos gumanap ng mga menor de edad at pansuportang tungkulin sa maraming programa sa telebisyon. Nagbida siya sa kanyang pambihirang titulong papel, Annaliza. Kilala siya sa kanyang pagganap bilang Marga Mondragon Bartolome sa melodrama na Kadenang Ginto, kabilang sa kanyang mga parangal ang dalawang P M P C Star Awards para sa telebisyon at isang Box Office Entertainment Awards. Karera mga unang tungkulin at tagumpay, twenty ten hanggang twenty seventeen, sa edad na pito, nagsimulang lumabas si Brillantes sa ilang mga patalastas sa telebisyon at ginawa ang kanyang debut sa palabas sa komedya ng mga bata, Goin' Bulilit, noong twenty ten. Sa parehong taon, gumanap siya ng isang pansuportang papel sa seryeng Precious Hearts Romances Presents Alina. Noong twenty twelve, nagsimula siyang lumabas sa mas maraming serye sa telebisyon bilang batang bersyon ng mga nangungunang aktres sa Budoy bilang batang Jackie na ginampanan ni Jessy Mendiola, Kahit Puso'y Masugatan bilang batang Veronica na ginampanan ni Andi Eigenmann at sa Ina, Kapatid, Anak bilang batang si Kellen na ginagampanan ni Kim Chiu. Nakatanggap siya ng mga papuri para sa kanyang tungkulin bilang prinsesa sa fantaseryeng E-Boy at gumanap ng mga menor de edad o pansuportang tungkulin sa mga antolohiyang Once Upon a Time at Maalaala Mo Kaya. In twenty thirteen, Brillantes was cast in two programs Bukas Na Lang Kita Mamahalin and Piddles Wonderland, matapos maglaro ng mga pansuporta at menor de edad na mga tungkulin mula noong kanyang debut sa pag-arte. Nagbida siya sa kanyang unang lead role, Annaliza. Ang serye ay naghari sa timeslot nito at nakatanggap ng pinakamataas na pambansang T V rating na twenty-seven point eight na porsyento noong ikalabindalawa ng Pebrero taong dalawang libo't labintatlo. Ang kanyang pagganap ay nakakuha sa kanya ng parangal para sa Best Child Performer sa twenty-seventh P M P C Star Awards para sa telebisyon. Nang sumunod na taon, nakakuha siya ng isa pang papel sa family drama series na Hawak Kamay. Ang kanyang pagganap bilang Lori ay nakakuha sa kanya ng isa pang parangal sa Yahoo Celebrity Award para sa Child Star of the Year. Brillantes ventured more dramatic roles and played supporting roles in Pangako Sa'yo as Leah Buenavista and in Ikaw Lang Ang Iibigin as Stephanie Reyes. Siya ay naging paminsan-minsang gumaganap sa musical variety show na ASAP at nakas sa dalawa pang programa sa telebisyon noong twenty seventeen, A Love to Last at isa pang episode ng Once Upon a Time sa tapat ni Grae Fernandez.
Mga karagdagang palabas sa pelikula at telebisyon, dalawang libo't labing walong kasalukuyan, si Brillantes ay nagtrabaho sa tatlong proyekto sa telebisyon noong twenty eighteen. Siya ay gumanap sa isang menor de edad na papel bilang batang matadora na ginampanan ni Aiko Melendez sa Bagani at nagbida sa isang episode ng lingguhang drama anthology na Ipaglaban Mo. Noong Oktubre taong dalawang libo't labing walo, siya ay nakast upang gumanap sa isa sa mga pangunahing tauhan ng kanyang pinakamalaking papel hanggang ngayon, si Marga Mondragon Bartolome, sa afternoon drama soap na Kadenang Ginto, kasama ang bagong dating na sina Francine Diaz, Dimples Romana, at Beauty Gonzalez. Naghari ito sa mga kalabang palabas at nakatanggap ng pinakamataas na national T V rating na twenty-seven point one na porsyento noong ikadalawamput tatlo ng Abril taong dalawang libo't labing siyam. Nakatulong din ang serye na itulak si Brillantes sa bagong taas ng kasikatan, pinapataas ang kanyang presensya sa social media. Ang kanyang pagganap ay umani sa kanya ng ilang mga parangal tulad ng Most Promising Love Team para sa telebisyon kasama si Seth Fedelin sa Box Office Entertainment Awards, Best Performance in a Supporting Role sa Gems Hiyas ng Sining Awards at Outstanding Social Media Personality of the Year sa Educ Circle Awards. Sa parehong taon, lumabas din si Brillantes sa isang supporting role sa comedy film na Ang Dalawang Misis Reyes at nagbida sa pelikulang Kahit Ayaw Mo na kasama sina Empress Schuck at Kristel Fulgar. Nakatanggap ang pelikula ng hindi magandang bilang sa box office ng Pilipinas, na kumita ng wala pang tatlong daang libong piso sa araw ng pagbubukas nito. Noong twenty nineteen, naging mas nakikita siya sa mga pelikula. Nagbida siya sa isang pelikulang ginawa ng I Want T F C Originals na Spark sa tapat ni Grae Fernandez. Noong Mayo taong dalawang libo't labing siyam, nakasama niya sina Miguel Tan Felix, Bianca Umali, Taki at Kim Last sa horror film na Banal. Habang ang pelikula ay nakatanggap ng karaniwang mga pagsusuri mula sa mga kritiko, ang pelikula ay hindi maganda ang pagganap sa box office. Noong Agosto taong dalawang libo't labing siyam, nagbida siya sa isa pang horror film na The Ghosting kasama si Khalil Ramos. Sa kabila ng disenteng kritikal na mga pagsusuri, nakatanggap pa rin ang pelikula ng hindi magandang bilang. Noong Nobyembre taong dalawang libo't labing siyam, gumanap si Brillantes sa kabaligtaran ni Seth Fedelin sa pelikulang komedya na Wild Little Love, unang ipinalabas sa streaming platform na I Want T F C. Ang pelikula ay nagdebut din sa telebisyon noong twenty twenty at sa streaming giant na Netflix noong twenty twenty-one. Noong Disyembre taong dalawang libo't labing siyam, lumitaw siya sa isang maliit na papel bilang batang si Morissette Molina na ginampanan ni Anne Curtis sa blockbuster comedy film na The Mall, The Murderer. Noong Marso taong dalawang libo't dalawamput isa, nagbida siya sa Gold Squad sa drama series na Huwag Kang Mangamba. Noong Hunyo taong dalawang libo't dalawamput isa, ang kanyang episode sa anthology series na Click, Like, Share, Poser ay premiered sa I one T F C Service. Noong Setyembre taong dalawang libo't dalawampu't isa, gumanap si Brillantes ng isang pansuportang papel sa pelikulang Erik Matti na On the Job, The Missing Walo na pinalabas sa seventy-eighth Venice International Film Festival, na maglao noong twenty twenty-one. Muling nakasama niya si Seth Fedelin sa lingguhang seryeng Saying Goodbye na pinalabas sa Chinese streaming service na iQIYI. Nang sumunod na taon, nagbida si Brillantes sa dalawang I one T F C na ginawang serye, ang Lyric at Beat at Drag You at Me. Ang parehong palabas ay nakatanggap ng napakalaking pagtanggap mula sa madla. Noong Agosto taong dalawang libo't dalawampu't tatlo, ginawa niya ang kanyang pagbabalik sa telebisyon sa teen drama na Senior High kung saan ginagampanan niya ang parehong papel ng kambal na karakter na sina Sky at Luna Cruz. Estilo ng pag-arte at pagtanggap. Pinapurihan si Brillantes sa kanyang mga dramatikong pagganap sa mga programa sa pelikula at telebisyon. Sa pagsulat para sa A B S C B N Entertainment, pinuri siya ni Lizel de la Cruz sa pagtutulak sa kanyang sarili sa mga bagong teritoryo sa pag-arte, sa seryeng Senior High, na nagsabing, dinoble niya ang kanyang talento at katapangan habang siya ay nagsasagawa ng dalawahang tungkulin bilang kambal na karakter na sina Sky at Luna. Pinuri rin ng Filipino actress na si Angel Aquino ang kanyang husay sa pag-arte na nagsasabing, nakita ko na ang kanyang mga gawa at alam ko kung gaano siya kagaling. Sa komersyal, si Brillantes ay itinuturing na isa sa mga pinaka-bankable na aktres sa kanyang henerasyon. Siya ang pinaka-follow na Filipino celebrity sa TikTok. Ayon sa online financial service provider na NetCredit, siya ang ikalimang pinakamalaking kumikita sa Instagram batay sa mga nakasponsor na post noong twenty twenty-one na may seventy-five na milyong piso, one million two hundred eighty-one thousand six hundred ninety-two dollars. Napili siya bilang ambasador ng tatak ng mga kilalang tatak tulad ng H and M, Infinix Mobile at Beautederm. Sa edad na labinsyam, siya ay naging pinakabatang celebrity C E O sa Pilipinas, naglunsad ng kanyang sariling makeup empire, Lucky Beauty. Ginawa niya ang kanyang runway debut sa bridal couture show ni Michael Leyva sa Hilton Manila. Personal na buhay na una nang nakipag-date si Brillantes sa kasosyo sa screen na si Seth Fedelin bago pumasok sa isang relasyon sa basketball player na si Ricci Rivero noong Abril taong dalawang libo't dalawampu't dalawa, kasunod ng isang pampublikong proposal mula kay Rivero pagkatapos ng isang laro ng basketball. Tinapos ng mag-asawa ang kanilang relasyon makalipas ang isang taon noong Mayo taong dalawang libo't dalawampu't tatlo.
Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakangganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.
Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?